Partner, ito na ang Bureau of Immigration uh, sa pamamagitan ng tagapagsalita ho ng uh, B I, si Ma'am uh, Dana Sandoval.
Yes, okay.
Ma'am Dana, magandang hapon po. Welcome sa Double Weng, sa Double B.
Magandang hapon, ma'am.
Ma'am Dana?
Magandang hapon po.
Ayun.
Magandang hapon po sa inyo.
Yan, thank you
Salamat.
Hello, magandang hapon po.
po sa oras. Ma'am Dana, narinig niyo po kami?
Yes.
Yan, klaro.
Ayan, thank you.
Thank you.
Very clear po, loud and clear po.
Salamat, ma'am, sa oras.
Good, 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 good.
Ma'am Dana, gusto lang namin na maka, ah, kuha ng update sa kung mer- meron man kayong ginawang investigasyon doon sa lumalabas na uh, pakikipagsabwatan ng ilang immigration um, officers doon po sa mga paliparan natin, doon sa mga nagpapalusot ng mga Pilipino nating kapuso at dadalhin po sa scam hub sa labas ng bansa.
Mm. Mm.
Alam ko meron na kayong sinibak dyan, pero ano po yung lumabas sa investigasyon ninyo?
Mm.
Bakit nagkaroon ng sibakan?
Pito ba yun na sibak?
Yes, pito.
Yes.
Mm-mm.
Doon po sa na-repatriate, um, two hundred six po yan na mga na-repatriate na mga kababayan natin na nagtrabaho po sa mga scam hubs abroad.
Mm-mm.
Nakita po natin, isa-isa po yan in-interview ng mga members ng um, Interagency Council Against Trafficking upang malaman yung method nila ng pag-alis po ng bansa.
Mm.
There were uh, siguro nasa twenty or less than twenty na ang sinasabi po nila na may kausap sila na immigration officer at tinuro po nila sa line-up ng mga larawan po ng mga immigration officer na ito daw, itong mga taong ito umano ang tumulong sa kanila para makalabas ng bansa.
Mm. Mm.
So ito pong mga uh, immigration officers na ito ay relieved already.
Mm-hmm.
Sila po ay, uh, atong uh, case po nila ay inakyat na po sa Department of Justice upang matuloy po yung kaso against them.
Mm-hmm.
There are also a group of fifty-four naman doon sa two hundred six ba yun, na repatriates na nakitaan naman po na umamin po na backdoor sila umalis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nakitaan po sila sa pasaporte nila ng fake na immigration stamp. Um, dito naman po naaresto yung isang alias Fiona um, in Zamboanga na ito raw po yung tumulong sa kanila upang makapagtawid dagat um, gamit po yung isang maliit bangka.
Mm-hmm.
Parang they were, they were able to leave the country on separate occasions using small boats para magtawid dagat po to Malaysia, from Malaysia to Thailand, and from Thailand po saka sila nag-eroplano ulit to um, Myanmar. So ito pong si alias Fiona, nahuli naman po ito ng P N P um, nung uh, after po na-repatriate ng mga kababayan natin.
Mm-mm.
There was another group naman po na ito yung mga umalis na regular na turista. Meron po doon may mga umalis kasama ng pamilya, ng asawa, pretending to be tourists.
Mm-hmm.
Ang tinuturo po nila, um, na recruiter nila, yung isa nilang kasamang repatriate uh, na nagpanggap na
Yes, oo.
Victim.
Victim din.
ano din, biktima.
Mm-mm.
Pero nagpanggap siyang biktima, pero siya pala yung recruiter.
Mm-hmm.
Mm.
Tapos um, ang pinangakuan daw sila ng magandang trabaho doon, pero yun pala, scam hub po yung pupuntahan nila.
Mm. Ma'am, doon sa investigation, ano yung papel ng mga tauhan ninyo sa paliparan doon sa whole scheme of things na ito? Itong sabwatan na ito para makapag-traffic tayo ng mga kapuso natin palabas.
Okay. Well, nakita po natin na parang maraming uh, pamamaraan po para al- makaalis ng bansa. At isa po doon yung uh, alleged connivance with immigration officers.
Mm-hmm.
Although this only consists of a handful of the repatriates, this is still a concern kasi kahit pa sabihin natin na ilang piraso lamang ito doon sa malaking grupo, the fact that there is um, connivance and assistance of whatsoever will not be tolerated by the agency.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, naging problema na natin to in the past.
Mm-hmm.
So we want this to, ano talaga, uh, makasuhan ng tuloy-tuloy ang uh, pangako nga po ng ating commissioner, um, nagsimula po ng investigation. Pag makita that there is evidence that may connivance doon sa mga taong iyon, itutuloy po natin ito sa isang criminal case para tuluyan pong makulong itong mga taong ito.
Mm-hmm.
Um, bukod dyan, yung mga other uh, traffickers din, yung mga outside naman, kagaya po nung si alias Fiona at saka alias John John, um, yung mga partners naman po natin sa I A C A T, ang tumugis po sa kanila para makulong din po itong mga ito.
Mm-hmm. Mm. Ma'am, um, lumabas ba sa investigasyon ninyo na may perang involved? Na halimbawa, palalabasin ko kayo, ito ang bayad, ni- bayad ko.
Um, Um, doon po sa sinasabi nila, wala pong clear kung magkano or kung para kanino.
Mm-hmm.
It's ang kanila pong recruiter ang kausap nila. So magiging part po yan ng investigation for each of the cases.
Mm. Okay, na-file na po yung reklamo sa Department of Justice?
Yes, na-file na po sa Department of Justice the case against the seven immigration officers. Um, the case against um, si alias Fiona, nahuli na po siya at meron na po siyang court case. Um, yun din pong si alias John John na file na rin po ng N B I um, yung kaso laban sa kanya.
Mm-hmm.
Yung pong pito na immigration personnel, uh, ma'am, uh, ito ba yung mga matagal ng empleyado ng immigration? Regular ba ho ito? O, or ano ang status ng employment nila? Dekada na ba ho sila dyan?
Um, they are They are regular employees of the Bureau, but tiningnan po natin yung kanilang kung kailan sila pumasok.
Mm-hmm.
Actually, parang mga baguhan pa lang po ito.
Mm-hmm.
Um, they've been with the Bureau for just a couple of years. Um, uh, siguro mga three, two, three, four years lang
Hmm.
Mm-hmm.
ang uh, pananatili pa lang nila dito. So it's very disappointing yung ina-expect natin ng mga bagong
Oo.
Mm-hmm.
tao that will ano that will um, clean our ranks, eh kumbaga na bulag pa doon sa mga offer sa kanila.
Wa, wa, what? Opo. May, may, may kwan ho ba sila? May, may mga record ba ho sila before? May mga disciplinary actions ba ho sila uh, na ginawa o nabigay?
So far, wala naman pong So far, wala pa po dahil mga bago pa lang po silang mga immigration officers.
Baka wala. So, Wala. Mm.
Okay, ma'am, bakit ang hirap linisin ng Bureau of Immigration? Bakit ah, kahit anong nagpastilya scam na, marami nang natanggal, marami nakasuhan, pero bakit may umuusbong na naman may bago?
Um, siguro,
Parang hindi po napuputol yung ugat ng ganitong klase ng katiwalian sa ahensya.
parang nga po nakikita natin na they are brazen enough to do this, these things.
Mm. Yes.
At ang gusto natin is ma-instill yung takot na kayo ay makukulong kapag ka may nangyari, may ginawa kayong kalokohan.
Mm.
At yan po ang um, sa pamunuan ni Commissioner Viado, yan po ang gusto niyang mangyari, is ituloy talaga yung mga kaso against these individuals for them to serve as a warning.
Mm. Opo.
Doon sa mga previous cases po, I think marami na sa mga immigration officers natin
Mm.
Mm.
ang natauhan at hindi uh, umi-involve sa mga ganyang kalokohan because talagang merong mga nakakasuhan, may mga nakukulong na talaga in the past.
Mm.
But itong grupo na to, mukhang dahil bago siguro, madaling uh, nasilaw and they would think na that was in the past, baka iba na ngayon.
Mm. Mm.
Pero,
Well, dun po sila nagkakamali. And siguro yung procurement natin ng additional technologies para ma-lessen yung uh, person-to-person contact, yun po yung minamadali natin ngayon, yung procurement ng electronic gates at saka implementation ng A P I S kasi malilesen po niyan yung person-to-person contact
mm. Mm.
Oo.
that could lead to corruption.
Yung pong pagdating ho sa airport, ah, di ba sabi may, may, may hinahanap silang tao, ba't pinapayagan ho yun na pagbigyan na puntahan yung taong hinahanap nila?
Mm.
Paano ba yon?
Na doon ka lang sa isang ah, counter na yun, doon ka lang pupunta.
Oo. Mm, mm. Paano yun? May nagsusuri ba doon na oh, dito ka sa counter?
'Di ba? Mm.
Kasi mahirap naman, oh, um, nakakaduda naman na yun lang ang pupunta nila, isang tao lang, wala hong mag-assist sa kanila para papu- para itukoy na dito ka talaga, dito ka. Pupunta ka rito sa tao na ito.
Um, yun po yung inaaral natin. Yun po yung inaaral natin ngayon sa C C T V dun sa individual cases ng mga nakita natin or yung mga um, na-repatriate po na nagsasabi na meron silang kausap na immigration officer para makita po how were they able to go straight to a certain immigration officer if
Mm. Mm.
Mm.
yung line natin ay S Q-wing, pa, pa-S po.
Yes.
So parang random yung mapupunta sa'yo na immigration
Mm.
Yes.
officer.
Correct.
Oo, oo.
So how were they able to go straight to a certain immigration officer?
Oo.
Yan po yung tinitingnan natin ngayon sa mga pag-review natin ng mga C C T V cameras natin.
Mm.
So wala ho, wala hong ah, nakikita kayo may sabwatan kahit mismo sa immigration sa loob ng airport para i-direct o dito ka papunta, wala.
Um, hindi pa po natin masabi, hindi pa po natin masabi at hindi pa po tayo makapagsalita ng tapos kasi yung pito pong yan, maaari pong madagdagan, maaari pong makakita pa tayo ng ibang mga individual na maaari pong complicit dito sa kalokohan na
Mm. Opo. Mm. Oh, y-
Oh, but definitely, ma'am, nakita ninyo na may kapalit
to.
may
na pera yung serbisyong yon.
Ay definitely po, kasi hindi naman po basta papayag supposedly ang
Mm.
Oo.
immigration officer na makaalis po.
Yes.
Um, for last year, nasa isang libo mahigit po yung mga napigilan natin na mga similar cases
Mm.
Mm-mm.
ng mga human trafficking. So we are really strict when it comes to these kinds of um, victims of human trafficking na umaalis.
Mm.
Kaya kung may mga ganyan po at tinuturo ng mga uh, biktima, ay malaki po yung uh, posibilidad ng, ng ganon.
Opo. Mm. Opo. Ma'am, ma'am, yung pong ah, immigration personnel, yung pito na ito, may inamin na ho ba sila sa ginawa nilang kasalanan o deny sila?
Mm-hmm.
In denial sa ginawa at uh, mag-aantay sila ng investigasyon para depensahan ang sarili nila.
Yes.
Um, sa ngayon po, sin, um, pina-issuehan na po sila ng show cause order upang ipaliwanag po nila yung insidente on their side as
Mm.
Mm.
part of um, the uh, investigation at um, wala pa po tayong nakukuha na response from them.
Mm.
Okay. And um, ano pong particular na kaso ang sinampalaban sa kanila?
Um, administrative cases po ito, ang Department of Justice po ang mag-i-implement or ang magsasabi po kung ano yung appropriate cases that are uh, that are going to be filed against them.
Mm. Yes. Mm. Mm.
But definitely po, the case has been elevated na to the D O J.
Okay. Pero ma'am, hindi na nagtatapos doon sa pito. Mayroon pang higher
Mm.
Yes.
up ba sila na tinitingnan uh, beyond doon sa pitong yan?
Um, lahat po ng naka-duty sa mga panahon na yon ay tinitingnan po natin kung sino po yung mga uh, tauhan doon sa paliparan during that period is part of the investigation.
Mm-hmm.
So
Mm-hmm.
Mm.
yan po ay talagang masusi na aalamin natin kung there are any other individuals, whether immigration personnel or outside immigration, that are part of this um, scheme.
Ma'am.
Pero ma'am, one hundred seventy yun, more than, di ba?
Oo.
Kasi may series pa na iba. Prior to the one hundred seventy na na-repatriate, meron pang iba. So definitely, hindi lang isang bagsakan na isang ang labas nila ng bansa natin. So, iba-ibang um, counter yung dinaanan ng mga ito?
Um, two hundred six po lahat nung na-repatriate in two batches um, nung nakaraang linggo.
Mm. Yes. Mm-mm.
Um, iba't iba pong counter yung dinaanan, pero hindi naman po lahat nagsabi na meron silang asiste
Mm.
Okay.
or mga tumulong sa kanila. So dun sa two hundred six na yon, there were fifty-four na nagsasabi po na backdoor sila dumaan.
Mm-hmm.
There, um, parang less than twenty po, hindi ko lang maalala yung exact number, but less than twenty yung nagsasabi po na meron silang kausap na immigration personnel.
Mm-mm. Yes.
And the rest po, sila po yung mga nagpanggap na turista, um, posing as regular tourists po na may kasama po iba, may kasamang pamilya or kaibigan o kaya po mga uh, partners, paalis po ng bansa.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Ano ho yung mga bansa na madalas ito, uh, merong mga ganitong scam hubs? Uh, na-mention natin, well, uh, y- yung Myanmar. Uh, uh, ano yung mga bansa na kadalasan dyan ho nanggagaling yung mga biktima ng uh, scammers?
Sa mga nare-repatriate po, mostly we would hear stories like this, uh, uh, Myanmar, Cambodia, and Laos. Marami po tayong naririnig ng mga ganito po, nare-repatriate ng mga kababayan natin.
Mm.
Um, but doon sa kanilang pag-alis, nakita po natin yung pattern, hindi lang po sila limited doon sa mga bansang yon. Um, many of them pass through other Asian countries, magpapanggap po na turista, halimbawa sa Singapore, sa Thailand, Malaysia, but will actually fly out to a different country, end
End up
Mm.
up in um, those um, three countries na meron po mga umuusbong na
three countries.
Mm.
mga scam hubs.
Ito talaga.
Okay, ma'am, ano yung um, plano or ano mang reform plans ng B I, Bureau of Immigration, para masigurado natin na matatagpas natin yung ugat ng ganitong sistema sa immigration? Kasi, una, parang nakakahiya na rin sa institusyon na hindi na nakahuwala do sa ganong klase ng problema.
Mm-hmm.
And um, I'm sure meron kayong reform na
Mm-hmm.
Mm.
nakalatag dyan, reform plan.
Yes.
So, ano yon?
Siguro,
Meron ba kayong naisip na medyo drastic para mapatino naman yung, yung kabuuan po ng hanay?
oo, oo.
I'm sure, kasi hindi naman lahat masama eh.
Mm, mm.
Diba? Kaya lang, pag ganitong glaring masyado at malaki yung
Yes, that's true.
Mm.
sabwatan at it involves in an international syndicate, ibang usapan po yun, Ma'am Dana.
Yes. Nakakalungkot nga po at nakaka-disappoint na lahat ng mga efforts ng immigration ngayon to uh, for reforms ay nababaliktad because of um, the, these handful of ano individuals na matigas ang ulo at uh, hindi marunong sumunod doon sa mga polisiya po natin.
Mm. Mm-mm.
Ang ginagawa po ngayon really of immigration is number one is to ensure na ma-modernize natin itong ating hanay. Minamadali po natin yung procurement ng marami pong technologies because yung mga body cameras nila, nakita po natin malaking deterrent na po yan doon sa kanila sa paggawa po ng kalokohan.
Mm-mm.
Um, kaya ngayon, nakita natin itong pito na to, mukhang ito lang na yung grupo na yan na maaaring involved kasi natakot na siguro yung iba na uh, sumali sa mga ganitong kalokohan.
Mm.
And yung ma-distribute po yung body-worn camera sa lahat ng immigration officer, we think would be really helpful.
Mm.
At
Mm.
Mm.
saka po yung um, ating mga electronic gates and advanced passenger information system. Very, very big thing po yan para sa atin because these technologies ay uh, mababawasan po or maaalis yung person-to-person contact.
Mm.
Electronic na po ang assessment sa mga tao. So, mawawala po yung, kumbaga, oportunidad nila na kausapin, kuntsabahin, kontratahin, dahil hindi naman nila makakausap yung, yung machinery.
Mm. Mm.
Mm. Mal
Kailan i- kailan ide-deploy yung body camera? Parang sa akin tingin ko doon, Weng, effective yun eh, no?
ah, wala bang nalalabag yan na privacy kaya?
Mm-hmm.
Kasi kung kaharap mo eh mga pasahero
Mm-hmm.
Um,
gusto may privacy, wag naman kami ka kasi di, di, di ma-issue nga yung mga polis ayaw rin mapakuha na ng uh, di ba?
Mm. Hindi naman ilalabas siya unless needed.
Oo.
Oo.
Yes, hindi naman po, ano naman po siya, as part lang po ng regular operations natin. Meron po tayong mga nakadeploy na na body-worn cameras, but not for all immigration officers, for secondary inspectors pa lamang po.
Hmm. Mm.
But yun po ang balak nating i-expand ngayon para lahat po ng mga immigration personnel natin, meron pong body-worn cameras.
Mm. Hmm.
Ah, ito lang, doon ho sa mga na mga biktima, wala ho ba silang kahit papano na naibigay na impormasyon na ito yung binaya bago sila uma- nung umalis sila galing dito, yung halaga ng binayaran nila sa uh, kung ano mang grupo na tumulong sa kanila? Wala bang nabanggit na halaga?
Ang, ang naikikwento po ng karamihan ay hindi po sila nagbayad, pero ang pagdating po nila doon, ang sinasabi po sa kanila ay meron silang utang doon
Mm.
Hmm.
sa employer nila, which further makes them, which makes them further vulnerable
Mm.
Mm.
kasi ang lumalabas po, nagbabayad pa sila ng utang doon sa employer nila, kaya kinakailangan nilang magstay doon para mapay- mabayaran po yung cost ng kanilang uh, recruitment doon. Kaya mas nagtatagal pa po sila doon.
Mm, mm.
Parang naiipit sila
Mm.
Mm.
na magtrabaho doon because of the utang.
Hmm, pero meron ba talagang utang?
Yun ang oo.
Yun po, uh, supposedly wala dahil ang pinangako sa kanila, all expenses paid.
Yes, oo.
Paid, oo.
But ang sinasabi sa kanila, pagdating nila doon, naiipit na sila kasi kinukuha na yung passport nila at sinasabi, ito yung cost ng ano, ito yung cost ng ticket nyo, ito yung cost ng travel nyo dito.
Oh. Mm.
You have to pay for it first
Mm.
Mm.
before we let you go. Ang dun po sa mga previous na na-repatriate, meron po mga nagsasabi that they had to pay some sort of ransom
Mm.
Magkano?
na halos isang milyong piso.
Wow.
Oh.
Um, halos isang milyong piso para i-release sila kasi sinasabi, meron silang quota na kailangan nilang makuha. Pag hindi nila nakuha yung quota, hindi nila mababayaran yung cost of their recruitment. Ganun po sila iniipit. Iyan po talaga ay isang form of modern
Para para opo.
Kawawa naman, oo.
slavery.
Para makaalis sila, para makabalik sila ng Pilipinas, kanyo, ganon? One million.
Yes. Yes. Ini- iniipit po sila na pinagbabayad po sila ng ransom para sa sarili nila.
Saan naman kukuha ng isang milyon, eh, kaya nga nagtrabaho napilitang kumapit sa patalim, eh, 'di ba?
Oh. Ayun nga. Hostage ka na ron. Hostage ka na ron, hindi ka makakaalis.
Oo.
Mm-hmm. That's true.
Di ba? Oo.
That's true. Kaya yun po, yun po yung para i-further, vul- mas gawing vulnerable pa po sila.
Oh, baka doon na kukunin ang ibibigay doon sa mga involved na uh, mga tauhan na hindi ka nais-nais sa immigration.
Mm, mm, alright. Mhm.
Di ba?
Mm-hmm.
Ay, naku po. Oo, sige.
So, sana next time ano, magandang balita naman sa B I 'pag nag-usap tayo ulit, Ma'am Dana.
That's true.
<laughs>
That's
Okay, pero may nak- panghuli lang, may nakikita ba kayong malalaking sindikato ho rito? Uh, na talagang gaano kadami itong sindikato na involved ho rito?
um, we think malaki po ang sindikato na involved dito sa pagpapaalis po nito. Doon pa lang sa repatriation nila, Nung kwinento po nila yung um, uh, pag-alis po nila illegally, may recruiter, may kausap doon, yung sa
Mm. Mm.
Mm-hmm.
backdoor, yung si alias Fiona
Mm.
Mm-hmm.
na tumulong sa kanila magbangka. Um, marami po yan ng mga dinaanan doon, doon sa Pampao na nakapaligid, doon sa Bay Area doon,
Mm.
Mm-hmm.
eh, uh, maaari pong may mga kasabwat itong alias Fiona na ito doon sa illegal na pagpapaalis po doon sa mga uh, uh, baybay dagat
Mhm. Mm. Mm.
Mm-hmm.
na tinakasan po or dinaanan nitong mga biktima.
Alright. Ma'am Dana, maraming salamat po.
Mahaba pa to. Sige, nalaban. Salamat, ma'am.
Oo, pare-pareho nating laban ito, Ma'am Dana, para sa mga kapuso nating nabibiktima eh. Tsaka syempre, yung
Yes.
Mm.
paglilinis na rin sa uh, Bureau of Immigration. Thank you, Ma'am, ha.
That's right po.
Thank you, Ma'am Dana, sa oras.
Salamat po. Magandang hapon.
Magandang hapon po. Good afternoon.
Yan, Ma'am Dana Sandoval, siya ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration natin. Ah,
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.